Alam mo, Shout out, <laughs> Shout, out <Milfred> <laughs> <Milfred Ortege. laughs> Shout out. Oh, nagdakkel. Lai. Lai, nagdakkel. Nagtakil ko na kayo. Pag... Ang laki, hindi pa naman na sir. Hindi, hindi, ano? Nagtakil, lakay. Hindi pa naman, ano to? Hindi basta-basta lakay. Sabi ko sa'yo, ang laki. Alalayam lang tan, alalayam lang lakay. Pagod na? Hindi pa naman, ano, sir? Hindi, ano to, hindi wire. Tiranggal ko yung wire. Tiranggal ko yung wire, malapit na. Lobat naman oh. Okay. Anong lobat? Ang laki. Basta ang laki. Meron Ang laki. Ah. <laughs> na. na sura, sura. pa. Na oh. okay. Okay. Hindi lang ang laki. Tumalon.

Sir! Ipagyabang mo rito! Ipagyabang mo! No, no, no. Grabe. Uy, grabe oh! Iyabang mo sa akin! Laki oh! Dahan-dahan lang, dan -dan lang. Uy, gra Uy, grabe! Uh. Uh. Grabe laki oh! Tanda. Mas 7 kilo 7 kilo, Grabeu! siguro. Ah. Grabe, grabe oh Grabeu! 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 po sa akin, Will Brother Palikpik lang yun eh. <laughs> grabe, mga 8 kilos siguro yan. Oh, grabe oh. Sige. Will Brother Oh, oh yan naman na. Grabe. Ako bira. Grabe, laki master. Hey. Grabe oh. Nagpapahid ako eh. Oh, Grabe. Lunok? Grabe! Lunok? Kaya ako yun. mo. Tagatin mo na lang kaya. Tagos lang. Dito. Dito, dito. Sagot mo. Sagot mo. Ayaw mo na kasi mo. Ilang kilo? Hindi na yan kasi awakan mo ah. Laki. Lunok? Ilang ah. Ilang kilo? Mga ano to? Mga 8 kilos. Thank you Lord! Uh, pero... Sabi ko, oh. alam mo masasabi mo, pinagmamayaw mo sa akin yung palikpik lang. Ah. Woo! Ano mag mag-shoutout ka ba sa akin? Ah? No comment. <laughs> <laughs>